Good morning mga boss. Atiran ko lang ng almusal sila Scooby at mga puppies. Ito na si Scooby oh. Hmm? Pinuntahan na na ako. Nagugutom na siguro yung mga anak niya. Ah, Scooby! <laughs> Ayan, may dala ko. Boss, pagkain ng mga puppies. Hmm, halina kayo. Dito, dito kayo. Huwag kayong magkukulan. Uh. Scooby! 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 Psst, lika, lika. Lika na. Ito, pagkain mo. Kain mo yan dyan. Hmm. Kumakain na sila ito. Ayan. Ayan, nilagyan ko ng medyo may sabaw yung mga puppies kay pag medyo kwan, mangukan yung lalamunan nila eh. Hmm. Ayan sila mga boss. Ayan, kain lang kayo, kain lang. Siya nga pala mga boss, salamat po pala kay Ma'am Sagidap sa pinabot niyang one hundred real kay Sir, kay Idol Joey. Maraming salamat po ay pambili po ng bigas para ulam para sa mga puppies. Ibibili ko po yun. <coughs> Kain lang kayo. Maraming salamat po ulit, Ma'am Sagidap. Oh, kain na sila. Oh. Scooby nandun. Ang hina mo kumain ngayon ah. Ang brownie. Mm. Ito, ubusan ka na oh. Oh. Ayan, mga boss. Medyo tahimik sila ngayon. <laughs> Ganyan dapat. Pag kumakain, tahimik. Mm. Kain lang kain. Mamaya, bago ako pumasok, atiran ko ulit kayo ng pagkain nyo. Para hindi kayo magutom dito. Ito mga boss, bagong palit ko lang yung tubig nila. Nilagyan ko ng bato kasi natapakan nila, natatapon. Tsaka ito. Bagong palit pa rin. Ito, higa nila. Bagong walis ko lang din. Ay. Ayan na.
Simot agad. Inom, inom, inom. Hmm. Simot na mga, mga boss, nasimot na nila. Scooby, malapit na rin masimot. Sinundo pa ako dun sa accommodation. Nagugutom na siguro siya. Ayan. Hmm, ano? Ayos na? Mm. Sige, simutin nyo yan. Hugasan ko mamaya yung pinagkainan nyo. Para malinis mamaya ng hapon pag naglagay akong kakain nyo. Hmm, may natira pa si Scooby. Pasimot natin sa mga puppies. Oo, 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 oo. Ito pa, oh. May natira, oh. Mm. Mm. Mm, simutan talaga. Ayan. Bago ko hugasan yung pinagkainan niya. At itataob ko mamaya para malinis. Hmm? Nasaan na si Scooby? Naiga na naman si Scooby. <laughs> Huwag ka na pumunta doon sa kwan, sa accommodation namin at baka makuha ka pa ng mga sasakyan. Ha? Dito ka lang, bantay mo mga anak mo. Dadala ko kayo ng pagkain mamayang hapon. Ha? Mm. Ano? Dito lang kayo. Mm, sige na mga boss at ay, may inaantok na. Wala pa naman mga kuto. Ito si Scooby, wala, ay, wala pa naman, no. Malinis yung tainga niya, yung mga kukmo niya. Uh-huh. Uh-huh. Sige mga boss, salamat. Ayan. Ano mga papis, hugasan ko na yung panagkainan nyo, ha. Kunin ko na yan. Oh, sige.